Hello everyone! Good afternoon po siyang lahat. Ngayong hapon po is naki-charge po tayo ngayon dito sa hospital dahil po is kami po is nadaanan po kami ng baha at landslide. Lahat ng kuryente sa Davao Oriental po is bagsak lahat. Kumbaga is wala pa kaming ilaw simula nung nagka-landslide at bumaha at Monday pa kami magkailaw, Kamarites. At dito po ako nag-charge. So, dito. Oh. Tapos yun yung makita niyo yan, Kamarites, is ano po yan, likod ng hospital or a back of the hospital. Tapos dito katabi ko, oh yes, ambulance. Nangdaman po sa kalap dyan, ambulance po, oh. Ambulance din. Ngayong hapon pa is shout out po sa lahat. Then ngayon, bago pala tayo mag-end, ay shout out po kay Marquez, Chris Idol TV, Ching 28, Sis Marvin Bora, Sis Anyo, Sis Machoice, Norberto Tanyo, Alfredo Saisan, Norberto Sanyo, then kay MGS TV, then kay Miski, shout out din kay Emerito Ibrahim, shout out. Then ngayong hapon, Kamarites, keep watching all on. Ay pala, dito pala, may dala pala tayong ano, tripod kasi kaninang ano, nag-live po tayo dito. Tapos, ito yung dala natin charger, Kamarites. At ito yung ating dalang maliit na tripod. Tapos may dala tayo dito payong kasi kanina is umulan. Ngayon po is keep watching all. Bye po.